Hi mga my loves! Ayan, sasagot kami ng tanong.
Quest tanong.
Yes! Ang tanong!
Okay, Katie, your first question. Since your birthday is coming, are you excited?
Yes.
Yeah!
Oh, how excited? How excited?
I'm super excited!
Super excited. Okay. So, sino-sino yung mga guests mo?
Kilig!
Mga pupunta, mga friends, classmates, do you have?
Oh my God!
Yes.
Sino?
Sino? Sino si classmates, teachers?
Classmates? Teachers? Sino pa? Yung
Mama Dong.
Mama Dong?
Mama Dong? Ay, Mama Dong talaga ha?
What about me?
Kayo.
Ah, yeah.
Yan.
Yay!
Tita Mike, Tita Drex. Oh, sino pa?
Ah, okay, so since it's a birthday, for sure, may cake. Tama?
Opo.
Okay, so what flavor of cake do you like?
Ay, yes. Oo nga. Anong cake gusto mo na? Anong flavor?
Kahit ano po.
Oh, any?
Any? Pwede kakainin mo?
Wait lang.
Um, may mocha, may vanilla, may chocolate, strawberry.
My cho strawberry.
What do you want?
Red ribbon na lang.
Ay,
Oh, that's very delicious, Katie.
mas mura.
Kung may red ribbon sa...
Meron, meron. Ayan, chocolate.
Oh, the dedication cake.
Chocolate cake.
Chocolate flavor with the rainbow rainbow.
Yay!
Yun na lang eh.
Mm.
Kasi gusto ko ubo... Parang gusto ko lang ubusin yung mga rainbow-rainbow eh.
Bibili na lang tayo ng rainbow. Huwag mo na ubusin, anak.
Ubusin ko rin.
Okay, next question. May cake na tayo.
Okay, next question. So
Okay na, anak.
With the...
after the cake,
With... Um,
With the what? With the?
cake candy.
ra- rainbow with
Ano yung cake candy?
Mama will buy cake candy na lang.
Dapat, ano to mama po?
Ah, gusto mo ng ganyan? Eh, di bibiglag yung cake lalagyan natin ng macaroons.
ano daw? Ano daw yan?
Eh baka walang ganyang flavor eh.
Ganyan, gusto mo?
Opo. Eh gusto ko lang po ng red ribbon na lang po.
Mukhang mahal pa yan eh. Okay na tayo sa Red Ribbon. May pa-design. Oo, yan.
Oh, baka naman red ribbon.
Baka naman Red Ribbon, oh, it's Katie's birthday.
Plain.
Baka naman.
Yay! So next.
Okay.
May, may games kaya, no?
Yes, do you like games?
Yes po.
Oh.
Anong games ang naiisip mo, Katie?
May naisip ka bang games for your birthday?
Mga stop dance.
Stop dance!
Oy, that's fun.
Yung pinyata.
Okay.
What's piñata?
Pinyata. The, the pokpok palayo.
Paano, paano yung piñata?
Okay, Mama will buy. Piñata.
Where a lot of candies inside, right?
Yes po.
Oh, nice.
Oy.
Okay. So, piñata with lots of candy. And may loot bags ka for sure.
Loot bags?
Do you like loot bags?
Ano yung loot bag?
Yung bag tapos may mga candies pang giveaways.
Tingnan ko lang.
Ay. O, di ba?
Give.
Since always nagbibigay si Katie ng candy sa mga friends niya.
Yes! Magpapaganon ka, magtatapon ka candy, Katie?
Opo.
Yes!
Oh, okay, okay. Oh, how about food?
Food. Ano yung mga favorite ni Katie?
Like, do you like pasta, Katie? You like pasta, right?
Opo.
Anong gusto mo? White sauce or red sauce?
White sauce na lang po.
White sauce.
White sauce.
Okay, okay. Oh, may pinapatanong si Tito Drex. Do you like lechon ba daw?
Yes!
Wow!
How, how big?
Sponsor ni Tito Drex. How big?
Sponsored by Tito Drex?
How big yung lechon?
How big? Wow. Ganito lang.
Ay, ganito lang daw.
Oh.
Okay.
Katie, may maliit na, may maliit na lechon, may gantong lechon. Which one do you like? Yung ganito?
Ganyan lang po.
Ganyan
Ganyan lang.
Oh, nice.
naman
Nice.
Oh.
daw.
So, is that your favorite food, lechon?
Yes po.
Mm.
Yes.
Okay. How about ice cream flavor?
Yes po.
What flavor?
Yes.
Ube.
Yeah, ah, mga strawberry, avocado, ube, blueberry, mangoes, cookies and cream, mm,
Ang dami. Ay, ang dami.
Dahil para papakainin.
chocolate. Dapat madami po.
Ay!
Madami-madaming, ano no, ice cream.
Bubble gum, cotton candy flavor.
Ay!
Oh.
Parang, parang marami-rami yun, anak.
Wait lang, may titingin lang.
Baka three flavors lang.
Siyempre, madam. No, madami kasi yung visitor ko po.
Baka sumakit na yung lalamunan nila.
Don't make me sad, please.
Ah.
Like how many ice cream flavor? Eight?
Kung bibili naman ako ng iba-ibang flavor, wala naman tayong ref na malaki.
Mm, no na. Pero, rent na lang.
Magtawag na lang. Kaya nga, pero tatlo lang ata pag rent. Tatlo lang, di ba?
Mm, right.
Mm-mm.
Yung sa sorbetes, sorbetes na.
Ta oh, vanilla,
Ma
Cheese,
cheese,
cheese, ube, or avocado.
ube.
ube, or chocolate. Ano? Okay na?
Opo.
Yun.
Okay.
Mm.
Okay naman pala kausap.
So, pwede si mas tipid.
So, mas tipid po yun. Mas tipid ang
Katie, do you like food cart?
Tete.
Food cart.
What's a food cart?
Um, french fries, popcorn, and ice cream, cotton candy.
Yes po. Opo.
Chocolate fountain, do you like?
Yes po.
That's with a lot of
Super gusto ni Katie.
marshmallows,
marshmallows, pretzels, ano mga nandun?
breadsticks,
Breadsticks, yes. You like chocolate fountain?
Stickos.
Yes.
Yes po.
Mm, okay. How about this one?
Okay.
What kind of gift do you like?
Ay.
Expected gift.
Dali, sabihin mo na yung gift. Ayun.
Ah, hello po sa mga gusto mag-give yung LOL surprise. Pakita ko po, please. Kasi pinapastop mo po ako mag-phone. Dapat pakita ko lang po.
Mm. I-screen natin yan dito. Lalabas siya sa screen.
Yeah.
Malalabas po.
Yan. Pakita na ni Katie.
Oh, yun pala yun.
Okay.
Ano siya, Katie? Para siya may mga character-character?
Ayun o.
Or just one?
Yung mga yun.
Ah,
Yung
Nasa
okay.
nag-swimming.
tubig po.
Do they grow?
No.
No.
No, just like that.
Just swimming. Mm.
Gusto niya lang dyan magtulog kasi wala pa daw. Walang dollhouse, right?
Wala pang terahan.
Hinihintay pa niya yung magbibigay ng gift na dollhouse.
Mm.
Meron kasing tanong, Katie. Bakit daw lagi naka-long sleeve si Katie?
Para hindi po pek kita peklat pati ito.
Ano to? Ano to?
Kiko?
Yung itim na arm.
Siko!
Ah, the
Itim yung siko!
Kiko.
siko.
Mm.
Bakit kasi maitim yung siko mo? Kanino ka mana?
Ayoko, please.
Sino ka nagmana?
Wala po.
Kiss. No, ano pang question?
Ayun. Ano pang question?
Last one question. Last one.
Last one question.
Yay!
What gift do you like from Mama?
LOL.
Just LOL?
And love.
And wow!
Oh!
Oh!
I love you, Katie.
Can you buy me LOL po?
Kala ko pwede love lang.
Gift.
Pati love.
Seven love lang.
Pwede love lang.
And love din po.
Yay!
I love you.
I love you, Mama. Tapos na po mag-answer. Bye-bye po.
Kiss me.
Tapos na po yung gown.
Yan.
Para sa birthday ko po.
Happy?
Next, next.
Ganda ba ng gown mo, anak?
Yes po.
Rubber shoes lang tayo sa birthday, ha? Para hindi madata pa, anak.
Hi mga my loves! Today I'll buy candies from my birthday para lalagay ko sa piñata ko.
Okay. Go!
Five minutes?
Yan, anak.
Ito, pwede.
Ay, mas ano yan, mas matutunaw yan.
OA.
Nanay Omar.
Bakit? Bye, OA. Si, si OA si Nanay Omar sa tipid.
Jelly A. Opo.
Sabi mo, Nanay Omar, it's my birthday.
Nanay Omar, it's my birthday. Why are you so OA?
So, ayan, guys, good morning! Birthday ni Katie today. At syempre, meron ako maagang mga buwisita.
Yes.
Si Rex and si Mark. Thank you so much. Ayan, sila po ang may dala nitong mga pinaprint namin. Syempre, kailangan kami lang din yung gagawa kasi pag inutos pa namin sa iba to, may bayad. 'Di ba bilang mga nagtitipid kami, humble beginnings.
Yeah. DIY.
Truth.
DIY lang tayo.
Yan, kami-kami na lang to. So, Katie, excited na kami. Ayan, nakaprint na yung mga pictures mo. Yes! 5 a.m. ang aga-aga niyo. My God!
Ba- bawal mali.
Bawal mali.
Oo nga, ang aga namin kasi maaga yung party ni Katie. Gusto niya, before 10 umaalis na po kami. So, kanina nag, nag-treadmill na ako. Tapos, alam mo na, di ba?
Wow.
Exercise, syempre bago kumain mamaya. So, eto na nga po ang ano dito. So, baka ewan ko kung matapos ba to by 10. <laughs> Pag tayo inabutan ni Katie, lagot tayo talaga. May kabagalan tayo eh, no? Yung mga hampalunasan ba?
Regine! Come here, come here. Lika, lika dito. Lika dito, ga. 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 And ito po si Regine. Siya po yung aming kasama dito sa bahay ni Katie. So, napakasipag po niya talaga, grabe.
Every day. Hello.
True.
Hindi pa namin sinasabing maglinis. Linis na kahit na ginagamit pa namin, linis na.
Mm.
Ba't ka ba nagtatagot na iya? Tumulong ka dito. Ano to? Laro.
Kasya ba ng bata 'to? Try mo nga.
Be, ha?
Hindi kasya.
Be, baka pumutok sa mukha ko to, ha?
Kaya nga, oh, di ba? Siguro lakihan pa ni Mark, habaan pa, no?
Kasya yan.
Uy!
Kasya.
Kasya?
Be, malaki lang kasi ulo mo. Sa'yo, I think sa'yo hindi kasya.
Ay, ganun.
Diba? Bata naman mas...
Sa mga bata. Saka sa akin kasya yan.
Okay.
Pero baka pwedeng habaan. Pwede pa, hindi na.
Oo, pwede pa.
Be, baka mo naman. Ano to? Pitik na pitik sa mukha? Ang sikip.
Sikip.
Tsaka baka gumanon.
Oo nga.
Ano to, be? Tirador. Oo, ang hirap.
Gulo na.
Oh, sa mga bata to, ha, yung mga med. Like mama dong, puputok yan. Diba? Diyos. Ito na siya.
Nagupit mo na.
Igupit na natin siya. Tupiin lang natin to. Tapos, ay! Kailangan magla- gugupit na tayo ng butas dito, di ba? Ayan. Uy. Pwede naman kasi bumili na lang ito eh. Ayun tayo eh.
Nagtitipid nga, di ba?
Nagigigil din ako sa iyo eh. Ayan. So, tutupiin ba siya?
Opo.
Tama ba?
Yes po, tama po.
Pakita mo na. Wow, nakabuo na.
So, ah, diba? Ito na. Diyos ko, kasya ba to sa ulo ni Mama Dong? Ito talaga pinaproblema ko eh. Kung kasya sa ulo niya.
Siguro, so,
Kasi guys, first time ko gumawa ng ganito. Binibili lang kasi to. Ewan ko ba dito kay Drex at kay Mark. Dahil may printing sila.
Lahat.
Gusto nila. Nanggigigil din ako sa kanila eh. Imbis na hindi na natin trabaho to eh. Pinag-iinit yung ulo natin.
eh, siyempre dapat tipid-tipid nga tayo, di ba?
Sige, so ayan. Lahat ng hampalo ay may ano, ambag dito sa birthday ni Katie.
True.
Ambag ng mga ano, efforts, you know, time talaga. 'Di ba?
Efforts.
Si Mama doon binuhat pa niya yung mga binigay. Ang dami daw. Grabe, maraming salamat naman. Alam mo, mabuti pa. Dapat tawagan natin si Mama Dong.
Video. Mama Dodong, good morning! Welcome to the vlog.
Si Mama Dodong, itong presidente ng Hampalu, siya po talaga yung ano, siya yung
Punong abala. Hi! Dahil birthday nga ngayon ni Katie, so bilang presidente ng Hampalu at lola niya, dahil wala naman kami pang-ambag na pangregalo, lumapit na lang kami sa mga sponsors. Ayan, may butihing loob na nagbigay po sa akin ng pang-giveaways ni Katie. At eto po, ay, ayun po, eto makikita nyo, eto po yung personal gift nila for Katie. So si Katie na po mag-unboxing yan. Tapos, eto yung mga pinamigay nila para sa pang-giveaways ni Katie. Apat na mga malalaking karton. Ang nakakaloka dito, kinuha ko pa yan sa Binondo. So, binuhat ko, binitbit ko. As kargador muna ang matandang badeng, di ba? Para sa birthday ni Katie, gagawin natin ang lahat. Mapasaya lang ang ating princess. So, ayan po. Ah, papunta kami ng Lipa ngayon. So, again, kargador na naman ako. Bibitbitin ko na naman to. Ako rin po ang magbibitbit at magbubuhat. So, solo lang. Ayan, baby Katie, ha? Ito na ang bag ng Mama Dodong for you. Love you, baby Katie. Happy birthday! Mula sa Team Hampalu. Ayan po, galing po ito sa Stationery and Beyond. Salamat po kay Ma'am Alma at sa owner po nila. Ayan po. See? Happy birthday, baby Katie!
Thank you for watching our video!
Kung nagustuhan niyo po ang video namin at meron po kayong questions sa amin, comment down below. And please don't forget to subscribe, follow, <laughs> and like, share.
Subscribe and like.
Thank you!